Sige, sara mo! Tara, sa dulo.
Rehul! Alam kong teritoryo mo to! Kaya ito napili kong kalye para daanan! Baka gusto mong humarang!
Sino ba yung unggoy na yun?
Dillinger! Akala ko ba matapang ka? Bakit takbo ka na takbo? Lumaban ka na sa bayan! Kalbo, oh, ikutan mo sa kabila.
Ayos na pare. Oh, tapos na to. Oh. Tabi na natin yan.
Uy, ako dali!
Buksan mo! Sige, sara mo! Tara, sa dulo.
Oy, oy. Ano sa'yo? Nasaan?
Pare, kayo na naman! Mga pare, hindi laruan tong nasa bewang ko. Bubutasin to mga katawan nyo, ha?
Kung magdedilihensya kayo, maghanap kayo ng ibang lugar. Ayoko makikita pagmumukha nyo rito, ha? Tara na. Yung iba!
Bigay mo na!
Pati maliliit na vendor. Kinukunan niyo pa ng tong.
Sige, umalis ka dyan!
Sige, doon! Sige na! Paul, balik mo sa mga vendors.
Hmm, lagay mo.
Ito ho.
Ayos. Lagay.
O, ayan.
Tara. Tara.
Dali! Ano ba? Bukas, amin ang lugar na to!
Ano? Ulitin mo nga sinabi mo!
Akin! Akin pa!
Siguro naman natanggal niya yung pasak sa tenga mo, ha? Amin na to. O ano? Nagkakaintindihan ba tayo? Ha?
Simula sa araw na to, sabihin mo kay Totoy kami na ang hahawak ng Buong Quiapo. Ha? Akin na yan. Sige!
Sige, lakad!
Talaga pa.
Ano nangyari?
Yung pangkat ni Dillinger eh. Binulabog kami. Pinapatay ang dilensya natin sa Quiapo.
Isang uhugin lang, natakot agad kayo?
Hindi na siya nag-iisa ngayon. Kasama ang grupo ni Carlo. Tenyente, mukhang naninipisan sila sa grupo natin. Armado kasi sila eh. Hindi ba dapat kargado na rin kami?
Hindi problema yan. Kaya kong tapatan ang magagamit nila.
Toy, punta mo yung mga bata sa Blumentritt at saka sa Divisoria. Sabihin mo, pinatawag ko sila. Kung gusto nila ng laban, bibigay ko sa kanila. Umpisahan niyo sindihan ng mitya hanggang sa sumabog ang buong Quiapo.